Hindi ko tuloy nakita yung bantay. Ayun oh, dami oh. Oh, ayan, nakabantay. So, panoorin nyo na lang ng buo, walang cut yon. Yun, nandun yung tip. Pinakita ko sa inyo kung paano hindi mahuli sa EDSA Busway at hindi kayo mapagmulta ng five K. Yo, yo! So, bibigyan ko kayo ng tip para hindi kayo mahuli dito sa uh, Cubao ilalim ng uh, EDSA Busway. Uh, mahuli kayo ng five K. Bibigyan ko kayo ng tip paano hindi, paano hindi mahuli. Kasi araw-araw na lang ako nakakita na nahuhuli dito. Na araw, uh, lagi rin akong nakakanood sa balita na may nahuhuli pa din.
Paulit-ulit na ang paalala pero paulit-ulit ding may mga lumalabag sa pagdaan sa EDSA Busway.
Uh, sa kabila ng uh, pina, pinataas na multa dito, no?
Mula sa dating isang libong pisong multa, limang libong piso na ang singil sa unang paglabag.
Sa EDSA Busway, five K na. So twenty twenty-four may nahuhuli pa din. So twenty twenty-three yan inumpisa, uh, pinataas March, uh, din, November twenty twenty-three tinataas yan from one K to five K. So bibigyan ko kayo ng multa para hindi kayo ma masakote dyan, hindi kayo mahuli, hindi kayo mapagmulta ng five K, hindi kayo tatawad sa harap ng media,
Wala akong magiging bawas doon pagka tumubos. Kasi parang hirap din sa rider ng ganito. Five K. Kano na kinikita namin.
Nakikipagtawaran pa ang delivery rider na ito nang mahuli ng mga enforcer na dumadaan sa EDSA Busway bandang Ortigas kaninang umaga.
nakikipagtawaran pa, umiiyak
Ang isa naman napaiyak na. Nagmamadali daw siya.
na sila ay nahuli ng five K, nag, nakikipagtawaran, nababaan kasi ang five K ay napakasakit. So bibigyan ko kayo ng tip paano hindi mahuli pag dumaan kayo dito sa EDSA Busway na to, lalo sa Cubao at saka sa Shaw ilalim underpass. So yan, let's go. Panoorin nyo lang tong video na to, makakakuha na kayo ng tip kung paano hindi kayo mahuhuli, kung paano hindi kayo magmumulta ng five thousand. So hindi ko ikakat tong video na to. Kung gusto nyo mapanood ng buo sa YouTube, sa YouTube channel ko meron, makikita nyo to ng uh, buong buo, walang cut. Sa Facebook uh, page ko rin, makikita nyo rin to ng buong buo, walang cut. So ngayon ay January twenty twenty-four.
Kung nanood kayo ng palabas kagabi, ah, palabas ng balita, so may nakita, may na, naibalita pa rin sa T V itong EDSA busway na to. Maraming nahuli. Ah, may nakita ako, may napanood ako na nakikipagtawaran sa huli. Sa harap ng mainstream media, nakikipagtawaran siya. Meron din nagsabi na first time niya dumaan sa EDSA. Yung isa naman ay uh, umiiyak. Yung isa naman nagpakilalang kagawad.
Nagpakilalang kagawad, depensa niya, nagmamadali siya at nag-overtake lang naman daw siya.
Kagawad kasi ako.
Pero wala silang pinalusot, tinuluyan pa rin. Yun ang naayon sa balita ah, na napanood ko. Hindi pa natin uh, ano, pero yun ang binalita. Wala raw pinalusot.
Kanya-kanya silang palusot at meron pang napaiyak pero di pa rin pinalusot. Tinuluyan pa rin sila ng M M D A at hindi pinalusot.
Tinuluyan daw at tinikitan ng limang libo. So panoorin nyo lang to ng buo, yung buong video, makakuha, makakuha kayo ng tip para hindi kayo mahuli sa EDSA busway. Kung ano ang gagawin nyo para hindi kayo mahuli, mahuli sa EDSA busway. So yung uh, palusot nyo, yung mga palusot nyo, yung pagdadrama nyo, kahit umiyak kayo, hindi natatalab sa M M D A, sa enforcer, sa manghuhuli sa inyo, hindi natatalab. <laughs> Mukhang hindi na sila naniniwala sa mga palusot at paliwanag, no? So panoorin nyo na lang sa YouTube. Uh, i-search nyo uh, EDSA Busway. So makikita nyo doon lahat ng balita tungkol sa EDSA Busway na to. So sinimulan to ay uh, twenty twenty, twenty twenty pa. Ang multa pa lang nun eh, ay one thousand. So itong video na to ay walang cut. Simula doon sa taas ng Cubao, uh, Nepa Q-Mart, ganon, hanggang uh, makarating tayo ng Main Ave, uh, Carousel, bus, bus carousel station. Doon lang ang walang cut. Pagdating naman sa show, iba naman ang ano, video. Walang cut din ang gagawin ko doon para makita nyo kung ano ang gagawin nyo para hindi kayo mahuli dito sa EDSA Busway at hindi kayo mamigay ng five thousand ngayong twenty twenty-four. So isipin nyo na lang, no, pag kayo ay nahuli ng five thousand, Ah, kung hindi kayo mayaman ah, kung halimbawa, ah, kasi yung ano, wala na tayong pakialam sa dumadaan na mayaman dyan na may pambayad, no. Yun lang nakikita natin sa balita na nagmamakaawa, nababaan yung penalty. So alam natin yun ay uh, hindi gaano karami ng pera, no? Kasi nagmamakaawa eh, nababaan yung penalty. Pero kung uh, mayaman yun, bayad agad yun, walang ano-ano, Tik-, patiket agad, di ba? So ito tip to para hindi kayo matikitan ng five thousand dito sa EDSA Busway. So paulit-ulit ko sinasabi to, kaya pasensya na para doon sa mga nag-i-skip ng video, eh para at least maano nila, no, kung para saan tong video na to. <laughs> Ah. Ayan, may bantay. Nakikita ko may bantay doon sa kabilang uh, side, uh, northbound. May nakikita akong uh, bantay sa northbound nakatayo. So malamang sa malamang dito rin sa southbound, sa dito sa parte na dinadaanan natin, eh meron pa ding, ay meron ding bantay. So tingnan natin kung gaano sila karami. Alam ko bumuo sila ng task force na magbabantay lang dito sa EDSA Busway. Kaya kung makulit pa rin kayo, eh bahala na kayo. Ayun, oh, dami. Oh, kita nyo? Dami nila. Ay, hindi ko kasya. Hindi ko tuloy nakita yung bantay. Ayun, oh, dami, oh. Oh, ayan, nakabantay. May nahuli ba? Oh, walang nahuli. So, good yun, di ba? Oh, walang nahuli dito. So, wala na, wala sila nahuli na dumaan doon. So, ayos yun. Di ba? At least wala silang na nakolektang five thousand ngayong araw na to. Ewan ko lang mamaya, di ba? So, dumaan tayo, wala silang nahuli kahit ang dami nila doon. So, good yun. Good sign yun. At least yung mga kapwa natin motorista, eh, nagtiyagang pumila. No? Pero alam naman natin na, siguro alam nila na may nagbabantay dyan. Alam nila na nakakita sila na may nagbabantay dyan. Kaya siguro, yung iba talagang uh, nasa linya, nata, nasa tamang linya, no? <laughs> So, at least kahit pa paano, natututo na rin sila ng kanila. Ay!
Natututo na rin sila ng kanilang observation haki, no? <laughs> Ikaw ba naman mukhang tanga eh. Ikaw lang ang solong dumadaan dyan. Bu- ikaw lang ang bukod tanging motorsiklo na dumadaan dyan. Yung karamihan sa mga kasama mo at kapwa mo motorista ay nasa linya, tapos ikaw lang yung hindi. So, alam mo na may bantay yun. Pakiramdam mo na, pakiramdam mo na yun. Na bakit kaya ako lang ang dumadaan ditong solo? Ano kaya meron? Di ba? Kahit first time, first time mo dumaan sa EDSA, mapapakiramdaman mo na agad yun, ay bawal siguro dito, o siguro may bantay dito, di ba? Ganon. Wala eh, ano ka pa rin eh, dumaan ka sa EDSA busway na ikaw lang ang ikaw lang ang motoristang dumaan, ikaw lang ang bukod tangi at nag-iisang dumaan, cool na cool ka pa eh. Woo, putang ina. Ganun-ganun ka pa eh. Woo, cool ka, no? Tapos pag hindi ka nahuli, kukwento mo sa tropa mo, dumaan nga ako dyan eh, hindi naman ako hinuli eh, di ba? Kwento mo sa inuman ng tropa nyo, wala naman nang huli sa akin eh. Ganun ako katindi, di ba? <laughs> Pero pag nahuli, boss, pwede ba ano na lang, ah, pabaan nyo na lang yung penalty sa akin kasi mahirap lang ako eh. Hindi naman ganun kal-, kada-, kamot, kalakas ang ano ko eh, kinikita ko eh. Mahaba, mahina ang biyahe eh. Mahirap lang po ako sir, construction worker lang po ako, ah, janitor lang po ako. Diba? Biglang minaliit yung trabaho eh, no? Pero kung, ah, sa inuman, eh, ang angas-angas mo magkwento sa tropa mo. Yan ang, ah, ano, yan ang, ah, masakit na katotohanan. Kaya minsan masarap barahin yung ganun eh. So, dito <laughs> so, dito na tayo sa main hub. So, kakat natin tong video na to para iba naman ang, uh, cover natin. Dito naman tayo sa Ortigas Shaw, mga ganon. So ulitin ko, uh, itong video na to ay walang cut. Uh, mula Cubao taas hanggang uh, makarating tayo dito sa main hub, uh, southbound ng EDSA. So, wala tayo at uh, good good thing din, eh, wala tayong nakitang nahuli, wala tayong nakitang tinitikitan ng mga M M D A, mga enforcer na nakabantay, uh, ang dami nila doon sa ilalim. So magandang uh, sign yun, no, na kahit papaano yung mga kapwa natin motorista eh nag ano na, so gano, nasunod na ba? Nasunod na ba? At doon para sa mga uh, tagapanood na first time na nanood lang ng video ko, so ito, yun yung tip ko sa inyo kung paano hindi kayo mahuli sa EDSA busway. Tip yun ha, tip.
So panoorin nyo na lang ng buo, walang cut yon. Yun, nandun yung tip. Pinakita ko sa inyo kung paano hindi mahuli sa EDSA Busway at hindi kayo mapagmulta ng five K. So para sa mga nanood lang ng isang beses lang sa video ko, so andyan yung tip.